Ha? Hindi, magbablog tayo. Papakilala ko kayo isa-isa. Pare, yan ang mga tropa natin. Nandito ngayon tayo sa sa Barracuda. Ito si Presmar, oh. Pangkalahatan yan, presidente ng pangkalahatan yan. Ang gwapo niyan, master. <laughs> Grandmaster!
Yan, Grandmaster.
Ha? Yung yan, si Valera, Jim Valera.
Saka, ka, kasama yung alalay.
Si, ano, ano, anong katungkulan yan?
Pare Saneng, ano, good boy.
Grandmaster? Ah, good boy, good boy, good boy.
Good boy, good boy, good boy.
Pare Sunny. Ay, si, ah,
Si, si Bolek, si Bolek, si Bolek. Bolek, huwag ka masyadong, ano,
ah, salita kasi, diretso mo.
huwag ka magsalita. Ay, magsalita.
Ah.
Magsalita ka kasi.
Pare, hi guys sa viewers natin.
Hello, hello.
Pakita ka ni Kapitan. <laughs> Ay, si Maria. Si Madam tulog na. Si Madam Maria Elena Soreda. Tulog na. Ito si Ma'am, di ko alam. Ay.
Ito, tatay ko.
Ay, tatay mo, tay.
Tay. Tay. Panalo ka na, ano?
Ah, ay, tay, kuha ka muna ng uh, panalo.
Ay, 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 ayan pera, ebidensya. <laughs>
<laughs> Ebidensya ba yan? Laro, laro, laro. Laro lang.
Kaya ano laro-laro, tingnan mo, may pera, oh.
Ah, ah.
Ayan, oh, ayan, oh. Ayan ang pasimuno, ayan, yan, yan, yan. At sa tatay ko, ayan, yan, yan.
Ito, ito.
Dinamay lang si Pres. Yan, yan, yan.
<laughs> Ano, dinamay lang to?
Oo, oh, dinamay lang.
Ay, huwag kang padamay dyan, oh.
Oh, yan, yan.
Oh, tay.
Yan, tay.
Tatay natin.
Oo. Oh, yan.
Ah, ama ng ano, himagsikan.
Yan, yan, yan ang bodyguard nyo. Yan, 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 bodyguard na yan.
Eh, pare, alalay ka dyan, ha.
Alala yan, ah. Ala, alalayan nyo yan, dahil panalo na yan.
Ah. Wala na.
Yan, may alalay din yun. Siya lang ang walang alalay.
Ah, pare, mukhang wala na to.
Yan, yan, yan.
Wala.
Yan, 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 yan.
<laughs> Wala. Kuriba, ano na yan?
Eh, panalo na tatay ko eh.
Panalo na. Oh, panalo na. Oh. Andito na yung panalo niya.
Tay, panalo ka na.
Nakatago na.
<laughs>
<laughs> Ayan. Mama, tatanggalin ko na ano nito.
Ah. Maraming, maraming salamat.
Ay, gala, gala, gala. Hindi natin kilala ron. Baka magalit sa atin eh.
Hindi, yung mga nagluluto doon.
Mga nagluluto. Ayan ang mga nagluluto. Oh. Ayan oh. Si Maring Evelyn. Pare. Ito yung asawa ng ano namin. Ito si Ma'am Evelyn. <laughs> Ma'am Evelyn yan. Asawa ni Notario. Eh, si Madam Elena. Ha? Ha? Andun yata eh. Kunin na. Ah, sige, teka lang. Ah, maraming salamat po. Love you, God bless. Ayan po sila. Oh. Si Ryan Tanggalin. Ah, sige, maraming po salamat.